Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sir, tungkol po doon sa ipinapanukala sa Kamara na itigil na yung pagre-require sa mga senior citizen na magdala ng mga purchase booklet, ah, ano po ba ang stand ninyo dito?
Ah, ah, abala lang sa ating mga senior citizen.
Mm.
Alam niyo na, kung minsan senior moment, nalilimutan.
Mm.
Ngayon, pagdating sa establishment, sa tindahan, ayaw naman bigyan ng discount dahil walang dalang booklet.
Mm.
So, tatanggalin na po natin yan. Kasi una-una po, ang liit lang naman ng diskwento. sixty-five pesos weekly. Limita.
Ah, gulay, karne sa mga supermarket po yung bina
Hindi po lahat eh, hindi lahat eh sakop eh.
Aha, aha.
Meron, meron, meron listahan, yung basic uh, uh, necessities at prime commodities, yun lamang ang sakop.
Op Pero ang malaking opo, ang malaki ko, hindi ako nakakuha ng discount kasi naka yun po ang ano, ang oo, ah, sige po, Congressman.
Nasa listahan naman yun. No? Eh, ah, aba, eh, kailangan po kasi sa gamot eh, una-una, may doctor's prescription at saka yung reseta, hindi ba nakapangalan doon sa sa senior citizen.
Oo.
At uh, pinoprotektahan din naman natin yung mga tindahan, mga botika.
Opo.
Kasi kung minsan naaabuso naman po kahit hindi senior citizen, ay nanghihingi ng discount.
Mm. Yes, sir. Eh opo, eh, eh, pero Congressman Ordanes, ang purpose ho kasi nung booklet ay para ma-monitor yung pagbili.
Yun po yung ano.
Kasi sabi niyo nga po, eh, para hindi maabuso. Eh, ah, paano po yung purpose nun?
Hmm.
Ah, halimbawa po, um, sa booklet para sa gulay, merong one thousand three hundred pesos na limit, ah, weekly purchase na, na nabibigyan ng discount. Sa gamot din po, merong opo.
Um, ah, actually, yung pa, actually, yung uh, gulay, hindi naman sakop yan ng ano, ng uh, yung guideline na uh, yung sa listahan ng mga uh, may listahan po ron sa ano, sa booklet.
Ah. Sa karne yata po, no, karne. Oo. Mm.
So, pero isipin mo naman, ah, uh, maximum lang na pwedeng entitled sa discount is one thousand three hundred. So, sixty-five pesos lamang yon.
Oo. <laughs> Oo nga, ang liit.
So, biro mo, dadalhin mo pa yung booklet eh. Ang, ang madidiscount mo lang, sesenta y singko, ay sixty-five pesos.
<laughs> Mm.
Di ba, malaking abala din sa ating mga senior.
Oo. Manong pag nakita na senior citizen ka, eh, yan na.
Yun lang po, ano. Kasi siguro,
Oo.
ayun, nasa lang dapat sa mga establishment.
Ah. Mm.
Hindi na kailangan niya, eh, yung booklet, senior citizens I D, kung nagpa-purchase. Kasi physically, makikita mo naman yung itsura ng senior, kung ito ba talaga ay uh, senior citizen.
Opo.
Yun naman kasi problema sa mga tindahan, establishment, ibang parang halos namamalimos na lamang kami mga senior citizens sa kanila.
Mm.
Eh, napakaliit lang naman po ng aming diskwento.
Mm. Eh, doon po sa gamot, paano po yun? Kasi kaya may purchase booklet para po ma- ma-monitor, 'di ba, kung ilan yung bibilhin at kung ilan lang talaga yung nasa prescription kasi ang iniiwasan ay sumobra yung bili. Sabi niyo nga po, baka bumibili, hindi naman senior citizen. Tsaka isa pa, baka damihan ang bili, ibenta.
Apa ba?
So, paano po yung monitoring nun?
Ah, apa ba?
Kailangan, hindi ho ba kailangan merong digital monitoring din?
Hindi din sa mga, sa mga gamot na mayroong prescription, halimbawa, number of tablets ang kailangan or ano, eh nakalagay, nakalagay naman doon sa prescription kung ilan na yun na purchase.
Oo. Oo.
Halimbawa, thirty yung ano, thirty yung kailangan o kulang ang pera, bibili lang ng lima, nilalagay naman po sa reseta kung ilan na yun nabili.
Hmm. Ah, o, ah, nasa reseta na.
Yun po, kaya hindi, hindi rin maiiwasan yung sobra. Opo, nilalagay sa reseta kung ilan na yung na-purchase doon sa prescription.
Aha, aha.
At regarding po sa ano, yung over the counter, ah, siguro po uh, sama sa amendment namin gagawin ng mga over the counter, kailangan nagamot ay kailangan uh, bigyan na rin ng discount ng mga senior.
So, hmm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!